Good morning! <laughs> Maaga kami gumising ngayon ni Mark dahil kami ay magpe-prepare para sa aming Kung Hei Fat Choy celebration. Kaya tulog pa ang mga bata, kaya kami ngayon ay magpe-prepare na. Ang saya-saya! Ang oras ngayon ay 6:30 ng umaga! Okay, let's do this. Let's go! Dahil ngayon lang namin naisipan kung anong trip namin today, ang mag-picnic, kung ano ang maharbat namin sa aming ref, yun na lang ang aming dadalhin. Dahil biglaan ito at napakasaya nito. So meron kaming very, very special hotdog, very, very special egg, scrambled egg tayo, at very, very special luncheon meat. At huwag natin kalimutan dahil Kung Hei Fat Choy, meron tayong tikoy! Kung Hei Fat Choy! Alam nyo, meron naman mga iba't ibang klaseng picnic. May mga picnic na biglaan, tulad nga nitong gagawin namin. At meron din namang picnic na talaga namang pinaghandaan. Yung sa amin, dahil biglaan, so simple lang ang mga pagkain natin. Kasi hindi naman kailangan bonggang-bongga, lalo na kung madalian nga lang, kung ano lang yung nasa ref. Pero yung ibang picnic, di ba, dun sila nag-iihaw, talagang bongga yung mga pagkain. Pero ngayon, mas simple, mas madali. Kaya, eto na. I-prepare na natin. At, ano pa ang pwede nating mahila or madala mamaya. Eto na, tuloy na tuloy na talaga ang aming trip today.
Yay!
<laughs> Ito ang aming trip today. At naglalakad na kami. Ang sarap din talaga na
Itong dream catchers ko po.
nag-a-activity ta. Ayan ba yun? Dinala mo?
Opo.
Maganda talaga na nag-activity tayo or nagbabonding talaga ang family. At punta tayo sa basic bonding, ang picnic.
Natakot dito mabike eh.
Wow, don't roll out of the grass, okay? Aray, bigat! Aray!
<laughs> Thank you, Kuya.
<laughs> Thank you, Pele.
Nahuhulaan nyo na ba kung nasan kami? Yes. <laughs> Uy, hindi video yan. Ready ready na kami para sa picnic. Meron kaming pagkain, nagdala kami ng banig, nagdala kami ng parang extra mat, ayan.
Pizza mat.
Pizza mat. Pero ang pinaka-importanteng dala-dala namin ay itong hindi ordinaryong bag na ito. Itong pouch bag na ito ay very important para sa lahat ng bonding moments ng family. Explain ko sa inyo kung para saan ito mamaya. Sa lahat ng mga nakahula kung nasaan kami, tama kayo, at yung mga mali naman, pues, nandito tayo ngayon sa UP Diliman, sa likod ng Oblation, kung saan may magandang magandang park at mga grass at mga puno kung saan pwede mag-picnic ang mga family. Isa sa talagang tip na maibibigay namin pag sa mga ganitong klaseng bonding activities ng family, magdala kayo ng talagang yung mga kubyertos o yung mga kutsara tinidor nyo sa bahay na hindi plastic. Kasi tayo nasanay tayo na pagka may mga picnic, bibili na lang tayo ng mga disposable, di ba? Paper plate o kaya mga plastic na mga kutsara tinidor or mga plastic cups. Pero maganda, magdala na lang din tayo ng totoo kasi para makaiwas din tayo sa mga pwedeng maging kalat sa palipaligid, di ba? At least to, pag itong mga katulad ng mga reusable containers na ganito, pag natapos na natin gamitin, pwede na nating iuwi sa bahay at ihugasan. Or pag hindi naman naubos, tatakpan lang ulit, diretso na sa ref. Hindi pa tayo nagkalat masyado, di ba? Tapos di pa tayo nakagamit masyado ng mga plastic na pwedeng maging harmful sa paligid. Di ba ang ganda kung maraming puno at saka mga ganito? Kaya ganun ang gagawin natin. Yon, importante yon sa inyong bonding. Kain na tayo!
Ito yung ating tikoy para sa Kung Hei Fat Choy. Ito ang ating luncheon meat, hotdog, egg, bread, and mga chichirya. Hello po! Masarap po ba yung pagkain nyo? Ano pong kinakain nyo? <gasps> Meron kang tinapay. Uy, kinain mo kamay mo eh. Para sa mga biglaang picnic or outing ng buong family, ito ang mga tips na pupwede naming maibigay sa inyo. Isa-isay natin. Unang-una, yung ginawa namin kaninang umaga na <laughs> umiyak siya. Etong ending, magic. Natalo kami ng iyak niya, kaya nagdedede na lang siya. Okay, so balikan natin. Ang una nating tip para sa mga biglaang outing and picnic ng buong family ay unang-una, dapat kung ano lang yung makuha nyo sa inyong mga ref na pupwede nyong kainin ng buong family. Pangalawa, hanap kayo ng lugar. Yung pwedeng malapit lang sa bahay. Alam nyo yung iba nga backyard lang eh. Basta sama-sama ang buong family. Pero ito, naisip namin na dito pumunta para mas maraming makitang puno, malawak na lugar si Pele at ma-enjoy niya ang paglalaro sa malaking-malaking lugar. At madali siyang balik-balikan kasi malapit lang. Kaya nandito kami sa likod ng oblation ng UP kasi talagang ang dami ritong mga spots na pwede kayong mag-bonding ng family dahil maaliwalas at family-friendly, picnic-friendly. Ang pangatlo natin ay ang reusable containers at saka yung mga kubyertos na kubyertos talaga natin sa bahay at hindi mga gagamit ng mga plastic kasi mas maganda kung makakatulong pa tayo sa, kumbaga nag-enjoy na nga tayo sa picnic na ito, nakatulong pa tayo sa ating kapaligiran. Hindi natin kailangan na makagamit ng mga plastic. At pang-apat, magdala tayo ng mosquito repellent or insect repellent para sa ating mga anak. Dahil syempre, pag mga madadamo, alam nyo naman, maraming insekto. So maganda na protektado sila sa lahat ng mga bagay na pwede makakagat sa kanila. Panglima, maganda rin may music. Kasi minsan, nakakadagdag din yun sa feel ng inyong bonding. Pero, maging aware din kayo sa kapaligiran ninyo. Baka naman mamaya, masyado malakas na yung music ninyo. Baka yung mga ibang nagpipiknik din ay nasustorbo na. So, tatatansyahin nyo lang. Pero para sa amin, sa family namin, nag-e-enjoy kami pag may konting music. Pang-anim, huwag natin kakalimutan syempre ang ating camera. Dahil dyan ay makukuha natin or magagawa natin yung lagi kong sinasabi. Minsan sinasabi ko rin sa Magandang Buhay, make memories. At para makapture natin ang memories, damihan natin ang mga pictures kasama ang ating family.
You know, I did it.
Oh, who?
Because one girl said hi to me, and then I talked to her.
Okay.
I did it because there was a one girl there with the bicycle.
Okay, and then?
And then
She talked to you?
she talked to me.
What's her name?
I don't know the name.
What did she tell you?
That she wants to play with me.
And then you talk to her. Ayan na yata siya, oh. Oh, go to her.
Oh.
You know?
Uh-oh, okay, I gotta go.
Aray. Aray. Parang na-imagine ko na binata na siya. Ayan, nakikipag-usap na siya sa babae. <laughs> Eh, naglalaro na sila dalawa. Baka next time girlfriend na yan. Totoo ah, para akong naano ha. Anyway, si Pele, hindi, kwento ko lang kung bakit tinanong namin si Pele ganun. Kasi kanina may grupo ng mga bata doon. Gusto niya makipaglaro. Eh, sinasabi namin, sige, sige, you talk to them. Eh, parang nahihiya pa siya. Pero ngayon, kaya in-explain niya na I did it, mama. Kasi meron siya naging friends. <laughs>
<laughs> Ba't ka umiyak?
Naiisip ko si Pele pag binata na, nilalapitan niya yung babae.
<laughs>
Eto, ma-share ko lang sa inyo, nung bata ako, hindi ko maalala kung anong edad ako noon, pero ang pinaka early memories ko ng bonding namin ng family namin, nagpicnic kami. Nagpicnic kami sa wildlife. And ang dala lang namin, ganyan lang din, isang basket, may tinapay, tapos naka-exercise outfit kaming magkakapatid. Yung <laughs> daddy ko din, parang natatandaan ko noon naka-short siya, tapos basta pang ano, outdoor ang aming suot noon. Mula noon, ano na noon, parang nahilig na rin ako sa picnic. Nagustuhan ko yung nangyayari sa family pag nagpi-picnic. Kaya maganda talaga na magkaroon tayo or magkaroon tayo ng mga ganong bonding kasama yung anak natin. Kasi alam nyo, tayong mga parents, meron tayong opportunity para magtanim ng mga good memories and happy memories sa mga anak natin nang ganyan pa lang sila kaliliit. Kasi matatandaan talaga nila yan. Makakapagtanim tayo dyan ng buto ng isang happy memory na hanggang paglaki nila at tumubo na yan kung ano mang, gaano kalaking puno man yun sa isip nila, maaalala at maalala nila nung time na bata pa sila at nag-family bonding sila.
Number 7 na tip na pwede namin mabigay ay magdala kayo ng mga toys or mga things na pwede ninyo pang maging activity ng anak nyo habang nagpipiknik kayo or nag-outing kayo. Kasi syempre yung mga anak natin, di ba, pag nasa school sila, ang kalaro nila mga classmates sila and teachers. Pag nasa family reunion naman, mga pinsan, ganyan. So ito, pagka ganitong picnic na family bonding, maganda makalaro tayo mismo ng mga anak natin, tayong mga magulang. Kaya ngayon, ang naisip naming madala dahil bigla ang picnic ito, ang nakuha namin ay football. Kasi nga, mahilig sa bahay lang, lagi nagpo-football si Mark at saka si Pele. So dito, dinala namin yung bola para yun ang maging laruan namin nila Pele. Number 8, eto, wag na wag nyo talaga itong kakalimutan. Ang trash bag. Importante talaga ang trash bag para naman kahit na minsan mga reusable na yung mga gagamitin ninyong container. Pero syempre may mga tissue pa rin, meron pa rin mga ibang pinag-inuman na maliliit or mga kung ano man na nagamit nyo na kailangan itapon, huwag nyong iwanan sa park, ilagay nyo sa trash bag, iuwi nyo, doon nyo itapon sa tamang basurahan. Number 9, ito na ang gadget bag. Ito ang isa sa mga pinaka-importante para sa amin na magkakaroon, na meron pagka nagpa-family bonding. Alam nyo kung bakit? Itong pouch bag na ito ay tinatawag naming gadget bag. Bakit gadget bag? Kasi lahat ng mga gadgets, yan. Cellphone ni Papa, cellphone ni Mama, iPad ni Pele, lahat yan, habang kami ay nagpipiknik or nagpa-family bonding, ilalagay muna sa bag na ito. Bakit? Para lahat ng pupwedeng ma-divert yung attention ng mga anak natin na nakaupo lang sila, nagiging antisocial sila, isang tabi muna natin. Yan, ilagay muna natin dyan at isara natin kasi ang maganda, mag-bonding tayo ng bonding talagang gumagalaw tayo at nagsasama-sama tayo. Isang tabi muna natin yan. Yan, important yan. Napakagandang exercise ito mga mamshi. Takbuhan with the anakshi. Go, go, go.
Vika, smile. Si Mama?